Hello mga idol, kamusta? For today's video mga idol, maghimos ko sa amon mga nilabhan namon mga idol. Ara oh. Nice. Kita mo na. Halin na sa gwa, ginpunpon ko sa gwa kay basi bala karon mag-ulan bala. Kay kundi mabasa. Kay samtang way pa nabasa, nagaramul pa lang, eh, punpunon ta dun kay para may gamiton ta sa sunod nga adlaw. Basi kung magdungdung ang uran, kundi may mga extra ta nga mga gamit nga suokon. Ang mga maramul-ramul pa gani ba, ipakabiton ko di sa babaw bala, oh. Ito pa iba sa gwa. Pakabiton ta bala sa gwa, sa babaw di, ari di, oh. Ara daw mga idol, babaw, oh. Mga daw sa may suga, oh, nakita mo, pakabit ko da, bantay kamo da, oh. Mga idol, oh, bantay kamo, ara, pakabit ko da mga bayo da, oh, para maghanginan, maamat-amat nga mala. Ayos. Ti sige, amat-amaton ta.
Wow!
Oh, ara oh, gakinabit ha. <laughs> Na, ara sa suga para dasig magmala. Dira lang, steady lang kamo da. Te. Alright, sige. Alright. Ari pa di sa gwa, ah. Ari pa di sa gwa, ah. Ari kwaon ta, pasudlon ta kay madugay-dugay. Maulan. Alright. So mga idol, katatapos ko lang magsampay ng aming mga damit. Nagpapasalamat po ako sa aking mga ano dyan, mga viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga kakilala ko dyan. Hindi ko man kayo maisa-isa. Alam ko na nandyan kayo nakikinig. Thank you so much sa inyong lahat, mga idol. At sa mga ano ko dyan, mga pamilya, mga pinsan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga pinsan ko, mga idol. Thank you so much sa inyong mga suporta. So, see you to the next video, mga idol. Thank you. Let's go.